Klaro ka, tes di.
Di man na brown brown naman yan eh. Di na ni uban.
Napay daghang gag.
Dito ra pikas tingkoy madaghan. Sa budik ka ng taas.
Ag kanitis oh.
Yeah.
Kani.
Kay gatan ko sa
Kasi
Pagkakuha na ng isda tes, palit ako tes.
Wa ba sila mga bot?
Ka manuloy isda tes. Ang sinawag tes.
Narot to diha oy.
Mawa man.
Sila re ato.
Kaya soy kuan kuya. Cotton. Cotton. Buds.
Buds, buds.
Itong.
Yan ay magkita ni mo di ba kanang brown brown. Makita ni mo kani kani.
Uba na? Ana?
Brown brown.
Di na kakaklaro na.
Klaro man ko. Kung maklaro magud sa kuan gayon ha. Ngayo manggug ka.
Oh, puting buhok. Ang dami ko ng puting buhok. Gusto ko nang mawala to.
Save money while you are still young.
Oh. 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 Ayan. Dami, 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 dami talagang puti.